Afternoon, guys. Welcome sa aking munting channel. Para sa mga kaibigan ko sa larangan ng YouTube. Maraming salamat po sa pag-subscribe niyo sa akin. Kung wala kayo dito, wala rin ako. Wala rin ako rito. Ito. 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 Ang ganda ng bulaklak. Ito, naglakad-lakad lang. Nagpahangin kasi sobrang init sa hapon dito sa province. Ganda lang. Tubig. Ito yung ilog. Lakas ng tubig. Ito. Ayan. Daming mga tanim dito. Kamote tops pa. Ako po yung muling magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. Kung wala kayo, wala rin ako rito. Meron na po akong subscribers na 200 plus. Bayabas. Ito yung ito. Ito yung lemon na malaki. Sa amin, lukpan to eh. Sili. Sili.
Lanog, lanog. Awidin.
Manipod di istorya. Manipod di istorya,
Bakit ka rin pa?
Kaya ko, ano na umag.
Yung tinda ng barbecue. Oops. Yung pet shop. Pet shop.